Ay, buhay, napakahirap talaga ang isang magsasaka. Mainit na. At kung sino ba yung mga magsasaka, yun pa ang madalas na walang nakakain. Ito, sixty-eight years old na pero uh, todo kayod pa rin siya dahil sa hirap ng buhay. At ang tanong, bakit nga ba yung mga magsasaka, eh sila pa yung laging nawawalan ng pagkain? Eh sila na nga yung gumagawa ng bigas natin. Bakit sila pa yung mas lalong naghihirap? Ano nga ba yung mga dahilan? Ilan yung kinikita mo dito, bossing? Sa isang araw?
two fifty lang, boss.
two fifty?
two fifty isang araw. Sobrang init pa. Makikita mo sa ngayon, oh. Tirik na tirik na yung araw, pero wala tayong magagawa eh. Kailangan kumita para sa pamilya.
Ito yung may-ari ng ating ginagapas mga boss.
Hmm.
Ilan ba yung nai-income mo dito, sir? Yung kalahating hektar?
Sa ngayon, boss, um, dahil sa libre ng abono tsaka bini, nakaano rin ako ng sa thirty-one thousand, tanggal na yung ano, expenses.
thirty-one thousand na lahat, tanggal na lahat doon. Malaki din ano. So, galing lahat sa gobyerno yung abono saka
Oo, medyo nakabawi-bawi ngayon. Pero last cropping medyo ano, lugi kasi
dahil logi. Dahil binibili pa natin yung, yung ano, yung abono saka yung bini.
tsaka
Pero ngayon, libre na yung abono saka bini.
medyo nakabawi rin. Thank you, President B B M.
Bale,
Ito ang ginagamit namin pangbuhat. Kasi napakalayo yung tracer namin. Ate na.
pagod, hirap, gutom, at ang lagi mong naririnig sa kanilang mga bibig ay ang sobrang init. Pero wala silang magagawa kundi lumaban dahil dito, hindi pwede ang sukuan.
Ganito kahirap, binubuhat nila sa napakalayong lugar. Kaya ang kailangan dito, lakas, tibay, at sipag at tiyaga. Kung wala ka nito, siguradong hindi mo sila masasabayan.
Kaya, merienda! Eh! Ay!
Ramdam mo sa bawat isa sa kanila ang sobrang kapaguran. Pero hinding hindi mo maialis sa kanilang mukha ang kasiyahan. At pagkatapos ng maikling kwentuhan, sige na naman, tuloy na naman ang laban. At sa mga hindi inasahan, nasa bingit na pala sila ng kamatayan.
Bae pagpagbukulungan data pispisaam.
At ani, ito barang?
Ada?
Ano?
Uy, babeg ma'am.
Napig
Nakaw.
At pagkatapos ng mga pangyayaring kababalaghan, sige na naman, na parang walang nangyari lang dahil ganito ang buhay na kanilang nakagisnan.
Dito na lang tong ating video dahil gabi na.
Overtime, overtime.
Overtime.
Kasaka ako naman.
Oh, bamban, dol.
Ay, ginigil. Ano di ba?